Mga residente sa isang barangay sa Bohol, enjoy sa paglangoy sa malinis at malinaw na baha. Dahilan kung bakit ganito ang kanilang tubig baha, alamin! Lahat naman tayo ayaw lumusong sa baha. Bukod sa madumi at mabaho, marami pang sakit na maaring makuha mula rito. Ngunit ibahin mo ang ilang residente sa Batasan, Tubigon, Bohol dahil napakalinaw na nga ng kanilang tubig baha, wala pa itong amoy. Minsan, may makikita pang mga buhay na isda rito. Bakit nga ba napakalinis ng tubig baha sa Batasan? Alamin natin yan. Nagsimulang bahain ang Batasan matapos tamaan ng seven point two magnitude na lindol ang Bohol noong October fifteen, twenty thirteen. Nagdulot ito ng pagguho ng lupa at malawakang pagkawasak sa lalawigan. Tinatayang dalawang daang katao rin ang binawian ng buhay dahil sa sakunang ito. Ayon sa mga eksperto, posibleng lumubog ang lupa sa barangay dahil sa lindol. Kaya tuwing high tide, umaakyat ang tubig dagat at umaabot sa tirahan ng mga residente. Maaari ring may kinalaman ang climate change sa pagbaha sa Batasan. Unti-unti na kasing tumataas ang sea level sa pagtaas ng temperatura sa dagat. Sumabay pa rito ang paglubog ng lupa dahil sa nangyaring malakas na paglindol. Sa kabutihang palad, merong maayos na septic tank at waste disposal sa Batasan kaya malinis ang kanilang tubig baha. Bagamat nahihirapan na sa nararanasang pagbaha sa kanilang lugar, tuloy lang ang buhay ng mga residente rito. Sila na lang ang nag-a-adjust sa pamamagitan ng pagpapataas sa kanilang mga bahay at pag-i-enjoy sa kanilang sariling beach na gawa sa malinis at malinaw na tubig baha. Sa iyong palagay, ano ang dapat gawin ng pamahalaan upang matulungan ang mga residente ng Batasan Island?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.